Ito ng Quiboloy. Na nananawagan si Pastor Apollo Quiboloy ng manual recount sa halalan ng Senado. Ito naman naman.
So ayan mga boss, andito na tayo sa San Juan La, La Union. Ayan, lunch na po tayo. At time check po tayo, alauna na. Si Missus nandyan na po sa loob. Dito po tayo sa Kabsat. Magla-lunch. Tapos yung nakuha natin ano, uh, room, halos katabi lang po ng ano, ng Kabsat. Ayan oh, yung room natin. Overnight po tayo dyan. Pero magla-lunch muna po tayo dito sa Kabsat. Ayan. Tabi lang po ng beach yung restaurant. Ah.
Ito yung beach nila. Wala pang naliligo. Uh, mayroong mainit pa po. Mamaya, mamayang sigurong ha gabi. Pero magla-lunch lang po tayo dito sa ano, sa Kabsat. Boss, meron, pwede pang uminom dito. Ayan boss, beer. Nandun daw sa taas yung kasama natin. Ah, may second floor, mga boss. Ayan, daming tao. Ayan, order muna tayo.
Ilang rice?
Dalawa, pwede na. Ayan mga boss, yung menu nila oh.
Apat na rice. Then ano yung order mo sa soup?
Ayan mga boss, yung order natin. Order natin sa Kabsat. Ayan ah. Dance. Dance muna po tayo. Ano to, baka?
Oo.
Tapos sisig. Tsaka yung ano, sugpo. Sinigang sa miso.
Ay, sige.
Ayan ah. Sinigang nasa ano, nasa balanga.
Wow. Wala nga.
Tapos kakain tayo dito sa harap, harap tayo. Harap natin yung ano, yung beach. Ayan, dami pang kumakain dito mga boss. Bali yung room natin, yung hotel natin, ayan lang, dito lang po. Yan lang yung may ano yan, may book. Parang kawayan yan, no? Yan lang po yung hotel natin. Malapit lang sa Kabsat. Pag nagutom tayo, malapit yung restaurant mga boss. Oh, kain po tayo.
Yan, ah, masarap yan. Haligi, ano, ano? Ang tawag ko? Oh, naka-live ka, de? Nande?
Hindi. Naka-vlog tayo.
Ito yung gusto ko.
Sarap kumain sa tabing dagat, mga boss. Wala tayong ano ah, lalagyan ng sabaw ah.
Hindi. My day cake.
Ito yung sugpong may ano, may alige. Yung pinakasabaw niya, yung alige ng ano, talangka ata. Parang di tayo sawa sa sugpo sa Masantol ah. Masantol yung in-order natin.
Walang ganyan dun.
Mmm.
Sarap.
Sarap. So yan mga boss. Ito yung ating pinaka-room. Hotel natin. Ayan, meron siyang balcony rito. Kaya lang po ginagawa pa. Ayan. Ito. Tanaw mo yung dagat dito. Tapos yung Kabsat, ito lang yung restaurant na kinainan natin kanina. Yan. Tapos yung mga mga ano ng Kabsat, mga customer. Ayan oh. Ito yung ating room. Tapos may C R. Ayan, may C R po. Maliit lang po. Sakto lang kahit dalawa po yan. Pati yung mga anak ko nandun sa kabila. Tapos meron table dito. Pangi, pahingahan. Ayan oh. Ganda ng view. Mga boss, punta na tayo sa dagat. Dito tayo dadaan sa Kabsat. Bali, yun lang yung ano natin, yung hotel natin. Ayan. Yan. Doon tayo nanangalian kanina. Doon tayo sa second floor. Bali, ito yung first floor niya. Ang daming tao. Marami na yung tao, mga boss.
Yan na yung dagat mga boss. Malaki yung mga halon. Yan, nasa dagat na tayo. Sarap maligo. Yan. Daming naliligo. Eh, ng halon.
Ah.
<laughs> Uy. Wow. Laki ng halon. <laughs> Ay, sarap! Oo. Ay mga boss, nandito tayo sa ano, sa kanilang bed. Ayan, tapos na tayong maligo. Sa harap ng Kabsat Restaurant. Bali sa kanila rin po to. Ayan. Dami pang tao, oh. Ah, dinner naman po tayo. Nandito tayo sa ano, sa bed ng Kap ng Kabsat. Mm.
Ano to? Lapu-lapu o ah, tanige.
Tanige. Tsaka yung ano, yung squid. Puset, calamares.
Calamari.
So yan. Good morning, good morning. Ayan mga boss. Day two na po tayo dito sa L U. Sa Kap sa Kabsat. Ayan. Sarado pa yung kanilang restaurant. Time check po tayo. seven o'clock in the morning. Ayan, may event daw mamaya dito. Sabi ni Kuya. Ayan o. Live band daw na Kuya. Mamaya. Ayun. Kaya lang, wala na po tayo. Uwi na po tayo mamaya. Hindi na natin makikita yung live band. It's very, very summer. Ayan o, yung dagat. Pag umaga mga boss. Wala munang mga tao ngayon. Mamaya, pag hapon maraming tao. Pag umaga, konti lang.
Wow! Lamig! Blue, blue. Kulay blue yung tubig. Malinis na.
Ah! <laughs>
Malinis. At saka masanting tutuklo, no?
So yan mga boss. Tapos na po yung bakasyon natin, pauwi na po tayo. Ayan po yung hotel natin. Ayan ah. Insans Seabeds. Ayan. Halos katabi lang po. Tabi lang po ng Kapsa. Ayan, ito yung mga crew nila. Ito kuya, maraming maraming salamat.
Sila yung may-ari niyan.
Ayan, mababait na mga crew. Thank you.
Binigyan tayo ng discount.
<laughs>
Binigyan nila tayo ng discount.
Ayan, diretso na uwi. Kabsat. Ito yung sasakyan natin. Okay, let's go.